Andito kami ngayon sa Alabang.
This coming Monday.
Nag-attend kami dito sa The Feast Alabang District Holy Week Recollection 2024. Tapos ito yung mga pagkain sa labas.
Okay lang. Basta gusto ko makita niya.
Pero meron pa kaming cheese bomb din.
Pabili po tao. Patingin po ng ano, magkano yung ganyan? 40. 40. Ah, sige na. Isa.
Maria. Ilan? 60 tsaka tig-20.
Kuya, may kutsara po? Pwede po pahingi?
Ano yun?
Kutsara.
Wala na. Ano pong number?
Ano po yun?
09
Kasi sa bata po eh. Di pwede po makaano po niyan.
All of my hopes, my dreams, my plans, oh God, the future, my family, my work, my school, and everything that I'm carrying right now, Lord God, I surrender to you because we know that your plan is more powerful. We know that your love is overflowing and that you consume us with your love. And so today we declare this truth. Father, we sing this to you. Take over our hearts.
All of it's yours. All of my hopes, all of my dreams, all of it's yours. All of it's yours. All of my
CCR. Ito yung CR.
Such young people are asking if may saysay pa ba mabuhay? Because parang wala namang nakakapansin sa amin. Parang hindi naman kami nakikita. And ganun kalakas ang impact ng being seen and seeing. Sabi nga natin, seeing is believing. Di ba? To see is to believe. So when we don't see, we start losing belief. We start questioning.
Nandito kami sa Alabang District, the First Alabang District. Nag-attend kami ng Holy Week Recollection.
Balik na ako sa loob. Dito na.
Huwag na tayo magsimba. Magsaserve naman tayo bukas. Huwag na tayo mag-Bible study. Ang mahalaga lang naman kay Lord, nagmamahal tayo ng kapwa. Ang mahalaga lang naman kay Lord, nagbibigay ka sa charity. Okay na yun. Nagbigay ako ng 10,000, pwede ako mag-absent ng 10 Sundays. Wow! Ganun pala yun. Pwede na rin, joke lang. <laughs> Hindi ganun yun. Di ba? Mahirap yun. Pero dahil nga, you are only touching one